Magandang umaga mga boss, madam. Kain po tayo. Bago tayo kumain, manalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa biyayang binigay mo sa amin, uh, sapagkat ito ay nagbibigay sa amin ng lakas. At salamat po sa lahat ng uh, binigay mong mga proteksyon sa amin. Ito po ay pinapasalamatan namin sa inyo po sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Kain po tayo. Yung ulam ko, yung natirang manok kagabi, niluto ko ulit. Kain po. Paminsan-minsan na naman po. Pag may pera tayo, bibili tayo ng masarap na ulam. Pag wala, ipasensya. Gulay-gulay lang. Kain po tayo. At sa lahat po nanonood sa, sa YouTube po, paki-subscribe naman po ng aking channel po. Maraming salamat po. Kasi nag-uumpisa pa lang ako eh sa YouTube. Hindi pa ako expert. Kailangan ko din yung mga advice nyo. Paano magsimula, yung hindi tayo ma ban ni ano ni YouTube. Sa lahat ng mga subscribers po sa YouTube po, kailangan nyo po, ah, kailangan ko po yung ano, yung advice nyo po para makatulong po sa akin. Kain po tayo.